Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, reading for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Let's start your reading. Ako po pala si Madam P at please do follow me on Facebook. Madam P. Let's start for water sign. Ten of Cups is here, followed by the Two of Wands. Okay. So, nakita tayo dito ng mga plano with regards sa usaping pamilya. Yung iba, pagpaplano na may kinalaman sa pagta-travel. Pero okay lang kahit hindi, kasi nakita tayo ng mga plano dito. And especially ngayon kasi, no, Christmas season na. Ano na, Pasko, bagong taon, so pwede may mga plano regarding dito sa bagay na to. So, yung iba kung hindi man family, mga tinuring mong pamilya. Person na connect mo, sino to? Okay. Person na kakonect ni water sign. Wait lang guys, nalaglag yung isang card. You do have your Knight of Swords. The Six of Swords. This could be a past person. Oh, nakita tayo dito ng person who is walking away, moving on. Ayan, nagfo-focus siya sa mga new beginnings niya, Ace of Wands. Minahal ka nitong taon to, Queen of Cups. Pero with the Nine of Wands, medyo naging mahirap na kasing bumalik or magkaroon ng kaayusan sa koneksyon ninyo. So, ngayon wala siyang choice kundi umalis, umiwas, lumayo na lang sa'yo and mag-focus na lang sa kung ano pa yung magagawa niya sa buhay niya.
I feel like nagdesisyon itong person na to na gano'n na i-cut off ka or layuan ka na lang kasi Ace of Wands is here. So, may mga bagay siyang naiisipan na balikan. Anyway. Ano emosyon ninyo sa isa't isa? Eight of Swords is here. And the Page of Pentacles. I feel like may pambablock na nagaganap dito. Parang wala ka ring magawa dito sa connection na to. Minahal mo yung tao, pero with the Magician, I feel like nare-realize mo yung mga ginawa niya or mga ipinakita niya in the past na parang nagkaroon ka na realization na parang hindi pwedeng mahal-mahal lang kasi wala mo nang mapapala dyan sa pagmamahal na yan. Lalo na with the Magician. Pwedeng nakita mo or na-discover mo yung mga bagay na hindi mo nakikita sa kanya in the past. So, maaaring noon okay siya. Pero ngayon na-realize mo, hindi naman pala siya kasi okay. Ganun, parang nagising ka sa katotohanan. So, kaya nakikita natin yung pambablock ng emotions mo dito sa person na to. Emotion ng person na ito for you.
You do have here the Four of Wands and the Knight of Wands, Aries, Leo, Sagittarius. Ang nakakita tayo ng maraming passion dito, a lot of love. The Hierophant is here. Pero parang yun nga, nagwo-walk away na lang siya, nagmo-move on. Pero mahal ka ng person na to eh. Magugulo lang isip nyo ngayon. <laughs> Parang ganun. Parang ang gugulo ng isip nyo ngayon eh. And ikaw kasi nararamdaman mo, masyado naman siyang cold. Bakit ko siya mamahalin? Parang gano'n. Parehong magulo isip niyo. So what will happen in the near future for the both of you? Three of Wands. The Magician. Well, ang masama kasi nito, once you see something, you cannot unsee it na. So, pag may nakita ka dito sa person na to, mahirap nang i-ano pa yon. Parang ibalik. So, nakikita natin na nakita mo yung mga pangit sa kanya, attitude niya, pinapakita niya sa'yo, and parang, ano, hindi ka na happy doon. So, I can see you na parang wala na, bale wala na talaga sa'yo. Kasi parang, katulad na, kumbaga sa pagkain, natikman mo na eh. Nakain mo na eh. Na-realize mo, hindi na masarap. Ayaw mo na yon. Nandun yung trauma and, yeah, dito sa person na to. So, I can see you walking away. Tsaka malakas yung pakiramdam mo so you can feel everything. What will happen in the near future for the both of you?
Six of Wands is here. The Nine of Pentacles. I feel like ito weird to ha. Kasi parang kailangan mo pa tong person na to para ma-achieve yung mga pangarap mo, for you to become more successful in life. Parang nandyan siya to help you achieve all those things. Kasi pag wala siya, hindi mo ma-achieve yung mga bagay na yun. So on and so forth. You still need this person. Ayun. So, pwede ngayon medyo nabubulag ka ngayon sa emotions mo kasi parang feeling mo wala na itong person na to. Or mas maigi pang wala na lang siya. I mean, what is the advice here? Anong advice dito? The Queen of Cups and the High Priestess. I mean, I feel like kailangan pa rin ng action. Kasi, the Four of Swords, oo, sabihin na natin yung love is an emotion, kusa siyang mararamdaman. Pero, kailangan pa rin tong aksyonan para maramdaman yun. Hindi pwedeng hintayin mo na lang na maramdaman yung love na yan because kung gusto, ito ha, para doon sa mga may relationship or what, or magkaka-connect pa rin hanggang ngayon. Kung gusto nyo i-work out yung relasyon, kailangan nyo talagang i-work out. From the word itself, work. Kailangan nyong trabahuhin kung paano ayusin tong relationship, paano magkaroon ng emosyon ulit sa isa't isa. Because kung wala kayong gagawin, wala ring mangyayari. Kailangan nyo ring gawin yung mga actions na dapat gawin para mangyari yun. Okay? And the Queen of Cups is here. When you give love towards someone, huwag kang mag-expect ng kapalit, ng ibabalik sa'yo. Huwag mong kalkulahin yung mga bagay na naibibigay mo, na nagagawa mo, sa mga bagay na nagagawa niya at hindi niya nagagawa sa'yo. Kasi once na magkalkula ka, feeling mo mas more na yung nabibigay mo, nagagawa mo na, hindi mo na makikita yung kahit yung mga maliliit na bagay na binibigay niya para sa'yo. Medyo sarado na yung isip mo, puso mo, mata mo, tenga mo dito sa bagay na ito. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.